Kakain na naman? Yes, dahil gutom na gutom tayo. Ngayon ay dadaling ko kayo sa isang nakakagutom na restaurant na kung saan buhay na buhay ang traditional na mga lutong Pinoy na may kasamang twist. Kung mahilig kayo sa mga malasa at authentic na pagkaing Pinoy, siguradong magugustuhan nyo ito. Unang-unang titikman natin ang kanilang grilled sisig dinakdakan. Hindi ito yung karaniwang sisig na crispy dahil ito ay grilled at malinamnam na tamang-tama sa mga mahilig sa mga grilled na ulam. Yes, inihaw at ginawa nilang dinakdakan na malasisig ang datingan. Ang pinagsamang lasa ng dinakdakan ay talaga naman nakakatakam. Sobrang sarap, maanghang at sobrang satisfying. Ang gusto ko dito, yung itlog ay ako mismo ang maghahalo. Sunod naman na titikman natin ang isang klasikong comfort food, ang La Paz Batchoy. Ang masarap at malasa na noodle soup na ito ay puno ng sangkap na tiyak naman na magpapainit ng inyong puso. Dahil sa sobrang init ng sabaw, kusa niyang niluluto ang fresh egg. Ang restaurant na to ay talaga naman nakuha ang tunay na lasa ng paboritong pagkain ng mga Ilonggo. At syempre, di natin kakalimutan ang paboritong Ilonggo na K B L. Ito'y Kadyos, Baboy, Langka. Ang putaheng ito ay isa sa napakagandang kombinasyon ng mga lasa. May malambot na baboy, earthy na kadyos beans at ang kakaibang lasa ng kanilang langka. Ito ay perpektong presentation ng mayamang culinary heritage ng mga Ilonggo. Kaya kung naghahanap kayo ng mga masarap at pagkain Pinoy, dito lamang yan sa Chef Max, located at five two four M Diaz Street, Pineda, Pasig City. Madali lang to hanapin guys dahil ang may-ari nito ay walang iba kundi ang ating idolo na si Papa Star.
So yun guys, nandito tayo at titikman natin tong K B L.
Kaya, ah,
Yan. Diyos, baboy sa kalangka. Kaya tinawag ng K B L guys. Oh. So makikita mo yung langka. Then yung kadyos niya, yan.
gusto mo ano, padala lang na ng ano,
Siyempre, yung malilamnam na baboy niya, yan. Panalo yung baboy niya dito guys. Oh. Ay, yung sabaw niya guys. Solid. So pinakuluan to ng matagal, saka talagang lasang-lasa mo yung baboy niya.
pagka ano, sabihan mo lang ako, pagka, pwede nyo rin ano, pwede rin kayo mag ano, ah, pwede ko yung mag, ano, bukas.
Ayun oh. Ay, iba yung lasa niya eh. First time ko natikman yung lasa nito.
Ay, ano, kung kailan yung, kailan, ano, kailan yung gusto mag-shoot, pwede rin kayo mag-shoot dito, kung ano, or ano, ako na bahala sa trip niyo kung ano.
Ngayon ko lang natikman yung ganitong klase ng lasa ng ano, K B L Kadyos eh.
Ah, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Panalo. Mm.
Salamat. Bye-bye.
Well, panalo din yung ano, yung laman. Itong kanilang crispy sisig na dinakdakan. Ayan o. Saka nakakita, dinakdakan, crispy sisig in one.
Sisig.
So, tikman natin.
Oo, oh, kanina mo pa tinitikman, maubos mo na nga eh.
Honest review, ah.
Mm. Panalo guys, unang tikim mo pa lang eh.
Lasa, lasa.
Kaya ba yung lasa eh? Oh. Hindi siya yung sisig na usual na sisig na tinitikman mo. Dito mo lang matitikman yung ganitong klase ng sisig. Walang etchos talaga. Ilocano style pa to, Papa Star?
Ha?
Ilocano sisig.
Parang gano'n.
Parang gano'n.
Oo. Kasi Ilocano naggumagawa niya si Papa.
Mm.
Pwede mo nang interview yung tatay ko.
So mamaya interview natin si Papa Star, saka yung tatay ni Papa Star.
Saka si Mama kasi siya yung meron naman ng K B L.
Oo. Malay mo, i-share sa atin yung secret recipe nito. <laughs> Di ba? Grabe, panalo yung lasa eh. Ito yung sisig na talagang babalik-balikan mo eh. Oh. So guys, andito tayo ngayon sa Chef Max ni Papa Star. Ayan.
Yes, yes, yes.
So kasama natin guys si Papa Star. Papa Star, kay, ah, uh, yung Chef Max, uh, kailan ba nag, ano to, nag-open?
Kung tutusin lang matagal na, pero yung itong may ano na, physical store na talaga na as in na malaki. Ngayon lang.
Ngayon lang.
Oo, pero kung Chef Max matagal na kasi sila mama at papa kasi by order kasi yung ginagawa nila dati. Order-order lang, tapos sabi ko, naisipan namin na gawin nga itong physical store na, na gawin na namin yung ganito para at least, oh, dati online lang.
Online lang dati.
Pero hindi naman online, nagkaroon din ng medyo maliit lang naman din yung una. Siyempre, yun, nakaluwag-luwag, palaki na natin. Diba?
Yung pangalang Chef Max, saan nakuha yun?
Ah, si Papa kasi is ah, chef.
Oo.
And then si Mama nagluto rin. Yung Max kasi niya na pinili namin.
Mm.
Pinili namin na Maximo, kasi Chef Max. Yun. Oo, oh, pero si Airpot kasi ang pangalan talaga niya, Gilbert si Mama. Kilala yan dito, Inday Didi.
So, ayun, chef pala si Daddy. So, ano yung mga pinagmamalaking putahe ni Chef dito? Yung may pagmamalaki natin na pwede natin i-offer sa mga manonood.
Yun, ah, uh, siyempre, ang pinagmamalaki nga po namin ng pagkain dito is unang-una po is yung La Paz Batchoy. Yan, originate siya from Iloilo City. Yung mga taga-Ilonggo dyan, mga Ilonggo, alam niyo na ang La Paz Batchoy, pagka authentic La Paz Batchoy, Ilonggo ang may gawa niyan. Siyempre si Mama yan. Tapos yung dinakdakan ni Aircraft from uh, Laoag, Ilocos Norte.
Oo.
Yan.
Solid yung dinakdakan sisig din, no?
Oo, oo, oo.
Panalo.
Siyempre may bago tayong panlasa ngayon.
Oo, kakaibang twist eh, yung binigay ni Chef dun eh.
Oo. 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 Ang bagong-bago natin panlasa, walang iba kundi yung K B L.
Oo, yung K B L.
Ito yung K B L, uh, Ilonggo favorite din yan. Kadyos, uh, baka, ay ba, baboy sa kalangka.
Oo.
Yes, oo. Na,
Maganda yung tikman nila yon, yung mga hindi pa nakakatikim ng mga pagkain ng Ilonggo, no?
oo. Ng Ilonggo at Ilocano, marami. Saka marami pang ilalabas na mas, mas marami pa ilalabas na Kasi ngayon, ang pinapa-priority lang namin yun is ah, La Paz Batchoy, pati yung K B L at Dinakdakan. Siyempre, meron pa tayong Arroz Valenciana, tapos meron tayo dito mga short order na sa sweet and sour na fish. Tapos meron tayong mga chop suey, marami pa. Sobrang dami pa.
Ah, sa mga gustong bumisita, ano ba yung address natin, Papa Star? Physical store natin.
Ah, located tayo sa Pineda, Pasig City, sa M. Diaz. Sa lahat ng mga gustong pumunta, pwede nyo naman itanong saan yung, ah, saan yung pinakakainan nila Papa Star. Alam na, alam, alam na alam naman ng iba tricycle driver yan.
Ah, eh, ah, may social media ba tayo? If ever gusto nila magpa-deliver.
Ayun, mag-open pa lang din kami ng social media accounts para po sa Chef Max. Ayun, abangan po natin. Uh, lalagay lang po namin yun na lang yung link. At kaya, kaya i-share ko na lang sa inyo pagka nagkaroon na.
O kaya, message ka lang nila sa Facebook, Facebook, pwede.
Yes, pwede naman, pwede naman sila mag-message.
Oo, yun, pwede.
Tapos ang kinaganda pa rito, dito sa Chef Max, kunyari, magkakaroon tayo dito ng loyalty card.
Wow, loyalty card.
Kunyari, kunyari, naka, naka sampu ka ng balik, magkakaroon ka ng libre. Pero yung libre mo yun, may pasabog yun.
Ano yung pasabog na yun?
Siyempre, sikreto yun.
Sikreto nga yun eh. Kaya ano pa inaantay nyo, guys?
Oo. Oo.
Bisitahin nyo na, guys, para malaman nyo kung anong sikreto na yun.
Ito na yung isang sikreto. Possible na may tayo mamigay ng uh, Android phone.
O, sige. Wow, grabe, Android phone.
Oo. Gano'n. Sa lahat ng mga, siyempre sa mga lucky sharer din natin, sa lahat ng mga viewers natin, yan, pwede gano'n.
Oo.
Kunyari, pumunta sila dito, napanood nila sa vlog mo, automatically yan, nililis na hindi pa kasi nagpapagawa yung card para sa loyalty card. Para ma- meron sila.
Hmm.
Kunyari, ginagawa, checkan yun, checkan, checkan, check, hanggang makuha nila yung content, tapos possible yun, may bibigyan ko sa kanila.
Teka lang yun. Hmm, maganda yun, guys.
Hindi na kailangan ng raffle. Kung sampung beses ka na bumabalik, automatic yan, meron ka na.
Oo, maganda yun. Automatic pag two K ka may makukuha kay Papa Star.
No. Meron, meron.
So, yun na. Imbitahan mo yung mga manonood natin, Papa Star.
Kaya sa lahat ng mga gustong kumain po sa Chef Max, tuloy lang po kayo dito. Welcome po ang lahat din dito. At mamimit nyo rin po ito iba't ibang influencer. Siyempre, nandito rin po ako lagi. Yan. Siyempre, sa lahat ng mga gusto rin magpo-promote, yan. Siyempre, uh, kindly message lang din yung page niya. May page, uh, may Facebook account yan. Sa lahat po ng mga gustong kumain, located to, Pineda, Pasig City, sa M D S lang. Yan, ano pa ba inaantay nyo? Tara na. Eh.
La Paz Batchoy. Ayan, order tayo ng kanilang pangmalakasang La Paz Batchoy. So, yung laman ng kanilang La Paz Batchoy eh, yan, may egg. Tama naman yung egg, oh. Diba?
Fresh egg.
Fresh egg. So, niluto siya doon sa mainit na sabaw, eh, no? So, ilaw siya yung nilagay, tapos nilagay ng sabaw. Yun, panalo, di ba? Tapos may mga laman siya, ayan. Atay, baboy, ang mga chicharon, ayan, oh. Tikman natin.
Hmm. Panalo ah. Kung mga mahilig sa pares dyan guys, pwede to, pwede, pwede to. Okay, pwede panapat to eh. Pwede pa nga ano eh, lagpasan. Kasi, grabe yung kakaiba eh. Iba yung lasa eh. Hindi ko alam, ganito talaga yung ano, pagkain sa Ilonggo eh. First time ko nakatikim ng pagkain ng Ilonggo. Ayan.
Yung talaga mga niluluto doon, batchoy.
Mm. Masarap yung pagka-batchoy niya eh.
Kasi meron na ano yan, alam ko meron ano yan, atay ng baboy.
Mm. Mm, no?
Tama ba?
Perfect to kapag tag-ulan. Perfect din to kapag after nyo mag-inuman. Ito, perfect na perfect.
Ako nga pala si Gilbert Abet Maximo. Ako yung pinaka-chef dito sa Max Restaurant. Ayan, meron sa amin yung La Paz Batchoy, K B L, yung meron uli yung dinakdakan ko na Ilocano style. Lahat ng gusto, yung kung gusto niyo pumunta sa amin, dito lang sa Pineda, Pasig, sa M. Diaz. Oh, kung gusto dito sa amin, ah, kahit sabi nga nila, nila kahit liblib, pero yung pagkain namin, preba ko sa inyo na masarap.
Ano, hanggang nood na lang ba kayo? Titikim na yan!